Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, andito po ako ngayon sa loob nitong RBM, ano, dito po sa isang retreat house dito. Ngayon po, naisipan kong gumawa ng content dito, ano. Kasama ito dun sa mga ginagawa ko ng kalye survey, ano, dito sa aking mga kasamahan na mga nagtatrabaho po sa ano, sa ika nga ay mga parish worker, ano. Samahan niyo po ako at alamin natin sa kanila kung meron din po silang mga pakialam sa ating politika sa ngayon, ano. Diretso na po tayo sa video. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano, ito makakasama natin si Brother Bro.
Pangalan?
Brother?
Roldan.
Okay, si Roldan.
Roldan.
Okay. Brother Roldan, ako si Kuya Rodel, ano, welcome sa Rodel's TV. Ngayon, ito yung tanong ko, ano, malapit na yung ating midterm election, ano, sa May 2025 yan gaganapin, ano. Maghahalal ulit tayo ng 12 senador, ano, next year, 2025. Ngayon, ito yung mga matutunog ang pangalan na maglalaban-laban. Bibigyan lang kita ng apat, ano. Si ex-senator, former Senator Sonny Trillanes, si Attorney Chel Diokno, si former Senator Leila de Lima, at saka malakas din ang tunog na lalaban ulit kahit may edad na, si former PRRD o si Tatay Digong. Ngayon, ang tanong ito, sino sa apat ang napupusuan mo?
Digong.
Si Digong. Bakit naman?
May napatunayan naman na yun, eh.
May napatunayan na?
Sobra. Kasi kung tutuusin, di ba, ilang beses siya naging mayor.
Oo.
Di ba? Pagiging mayor mo, akala ko wala kang natutunan dun.
Oo.
Naging presidente ka pa. Mas marami siya nagagawa nung presidente, di ba?
Oh, pero naging senador din naman si ano, si Leila de Lima saka si Senator Trillanes, ah.
Wala namang bilang yung ginawa nila eh.
Ah, <laughs> ganun ba yun? <laughs> Okay, meron ka pang gusto idagdag, bro?
Wala na.
Wala na. Okay, thank you.
Ah, ito.
Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ito makakasama natin si Brother.
Ampere.
Okay, Brother Amper. Ako si Kuya Rodel. Ano, welcome sa Rodel's TV. Ngayon, ito yung tanong. Malapit na yung midterm election next year na yun, mga May 2025. Ano, malalakas ang tunog nitong mga aspirant na lalaban sa pagkasenador. Ano, unang-una, si former Senator Sonny Trillanes. Pangalawa, si Attorney Chel Diokno. Pangtatlo, si former Senator Leila de Lima. At ang pang-apat, si former President PRRD o Tatay Digong. Ngayon, ito yung tanong, sino sa apat ang napupusuan mo?
Para sa akin si Tatay Digong.
Bakit naman?
Kasi yung simula nung nakaupo siya ng presidente, ang dami niyang napagawa. Pinatunayan niya talaga na
Oh.
yung karapat-dapat niya talaga. Siya talaga karapat-dapat maging ano,
Presidente nung lumaban siya. Pero ngayon, eh, medyo bumaba siya ng konti, senador siya.
oo. Kasi yung iba, Nangako nga, pero nung nakaupo na, wala na, ang hirap na.
Marami sa kanya nag-aamuki.
Wala, no, biglang nanlalamig na lang.
Mahirap na.
Oh, hindi na alam.
Okay.
Pero kay Tatay Digong nung nakaupo siya, ang dami niya, mga adik, mga ano.
Oo. Oo.
Tas ang dami niya napagawa.
Oo.
Kaya
Kagaya ng ano, magbigay ka nga ng napagawa niya?
yung hindi natapos ng yung hindi natapos ng napagawa ng mga Aquino, tinapos niya.
Oo. Ay, ganun ba?
Oo.
Okay, meron ka bang gustong idagdag?
Sa akin lang, sana lahat ng ano, lahat ng tatakbo ng pangulo o ay senador,
Pagka, hindi, senador, senador. Oo.
wag yung puro pangako, gawin din para at least sa sunod na eleksyon, andun pa rin yung mga bumuboto sa'yo na yung bumibilib.
Oo. Oo.
Ipakita nyo kung sino kayo.
Okay.
Yun lang po, peace lang.
Okay. Thank you. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, eto meron pa tayong nakikitang isang brother na. Bro, anong pangalan mo nga?
Ramon.
Anong parokya mo?
St. Joseph.
Okay, St. Joseph Shrine. Ako si Kuya Rodel, ano, and welcome sa Rodel's TV. Ngayon, ito yung tanong ko, ano, ito yung naisipan kong content. Malapit na kasi ang ating tinatawag na midterm election, ano. Next year yan, mga May 2028. Ngayon, ito yung malalakas na aspirant para lumaban sa pagkasenador, ano. Unang-una, si former Senator Sonny Trillanes. Pangalawa, si former Senator Leila de Lima. Pangatlo, si Attorney Chel Diokno. At ang pang-apat, marami sa kanya nag-aamuki na tumakbo, no, sa Senado, si former PRRD or Tatay Digong. Ngayon, ito yung tanong, sino ang napupusuan mo sa apat?
Digong.
Bakit naman?
Kasi para sa akin lang naman, si Tatay Digong kasi medyo hindi niya naubos lahat yung mga adik pero nabawasan.
Oo, nabawasan. Okay?
Yun lang. Yun lang <laughs> yun lang ano ko.
Ayun lang. <laughs> Oo.
Kasi siyempre doon tayo nakapokus sa ano eh.
Pero siya talagang bet mo dun sa apat na tinuran ko.
Siya ang bet ko sa apat.
Okay bro, thank you ha.
Thank you rin.
Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ito po, meron po tayong nakitang isang ate, ano. Ito pala, sis. Ako si Kuya Rodel, ano. Welcome sa Rodel's TV. Ano pong pangalan ni sister?
Meribet po.
Meribet. Ano pong parokya kayo?
Most Holy Redeemer.
Kay Father, ano po yan? Kay Jojo? Si Rodo?
Father Alan Cabatit.
Kay Father Alan. Ate, ito po yung tanong ko, ano. Malapit na yung ating midterm election, ano? Next year. Ano yan? Sigurado papatak yan ng May 2025, ano. Ngayon, ito yung apat na mga malalakas ang tunog na lalaban sa pagkasenador, ano. Unang-una, si former Senator Sonny Trillanes. Pangalawa, si former Senator Leila de Lima. Pangatlo, si Attorney Chel Diokno. At ang pang-apat, marami sa kanya nag-aamuki, si former PRRD or Tatay Digong. Ngayon, ito po yung tanong. Sino sa apat ang napupusuan nyo?
Yung kababayan ko po.
Sino po?
Pang-apat.
Si Tatay Digong? Sabihin niyo po. Si
Boss Digong po.
Boss Digong.
<laughs>
<laughs> Bakit sis? Bakit?
Kababayan ko eh. Alam namin yung ano nila eh.
Ayun lang po ang dahilan? Oo.
Alam na po namin yung mga patakaran.
Talagang ano niya, yung galawan niya pagdating sa politika.
Opo.
Oh, meron po kayong gustong idagdag?
Ano po yung dagdag natin. Good luck na lang po.
Kayo po, ano? Good luck. Okay, ate. Sis, thank you ha. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano?
Okey.
Eto, meron pa tayo nakitang isang brother. Na brother, ang pangalan mo?
Albert.
Albert. Ako si Kuya Rodel, ano? Welcome sa Rodel's TV, ano? Ngayon, malapit na yung ating tinatawag na midterm election. Next year, mga May yan, 2025, ano? So, ito yung mga malalakas ang tunog. Pili ka lang dito kung sino yung napupusuan mo. Una-una, si former Senator Sonny Trillanes. Pangalawa, si former Senator Leila de Lima. Pangatlo, si Attorney Chel Diokno. At ang pang-apat na marami sa kanya nag-aamuki na tumakbo sa pagka-senador, ano, si former PRRD or Tatay Digong.
Ah.
Ngayon, ito yung tanong, sino yung napupusuan mo sa apat?
Baka si Trillanes, Trillanes.
Trillanes, bakit naman?
Medyo okey naman siya sa ano, eh, sa kanyang pagpapalakad dati, saka sa mga plataporma gano'n.
Oo. Plataforma. Meron ka bang gustong idagdag, bro?
Si ano,
Dahil ang napili mo si Sonny.
wala na, siguro yun lang naman, eh, yung okey.
Okay, sige bro, thank you ha. Sila mga kaibigan, mga viewers, ano, ito makakasama natin si brother. Ano pangalan mo, brother?
Brother Ray.
Brother Ray. Okay, ako si Kuya Rodel, ano, and welcome sa Rodel's TV. Ito yung tanong ko, ano, ito yung naisipan kong content ngayon. Sa darating na 2025, mga May yan, ano, midterm election ang tawag dyan. So, magbubutuhan ulit tayo para sa <clears throat> 12 mga senador, ano. Ito yung mga posibleng maglaban-laban. Unang-una dyan, si ex-senador Sonny Trillanes. Pangalawa, si Attorney Chel Diokno. Tapos pangatlo, si dating ex-senator Leila de Lima. And ang pang-apat, posible rin na tumakbo, si former PRRD o si Tatay Digong. Ngayon, ito yung tanong, sino sa apat ang napupusuan mo?
Napupusuan ko si De Lima.
Si De Lima, bakit naman?
Kasi matulungin, judge,
Okay. Okay.
at saka maganda sa mananalita.
Sa pananalita lang.
Sa pananalita lang.
Oh, ano yung gusto mo pang idagdag?
Ah, okay.
Eh dito sa mga tatlong senator na hindi mo napili, meron ka mang gusto sabihin?
Ay, ano na lang, good luck na lang sa ano, good luck na lang sa alala nila sa 2024, 2024.
Sa 2024.
Oo, good luck na lang.
<laughs> Pero yung election ha, 2025, midterm.
2025, Midterm.
Okay?
Good luck na lang sa kanila.
Okay, sige.
Kung
Bro, sige, sige, sige. May baka may gusto ka pa idagdag.
sino talaga yung natapasuhan ng tao, yun talaga yung para sa kanila.
Okay. <clears throat> Yun lang.
Yun lang.
Okay, thank you. Peace hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ayan po, napakinggan nyo po yung aking lahat ng in-interview. Ano, ayan po mga kasamahan ko yan, mga church worker po yan, ano, na talagang masasabi ko rin na yung kagaya sa amin, ano, meron din talagang pakialam sa politika. Kaya sa mulit-muli mga kaibigan, mga viewers, ano, abangan nyo yung aking mga kalye survey na mga susunod and maraming maraming salamat sa suporta sa aking munting channel and God bless you all and thank you.